Ayan po mga bro, mga sis, yan. Mutya po ng tamilok, ayan po. Oh. Nasa bato pa po, ayan, ayan. Kailangan po po itong sinsilin. Eh, wala naman po tayong dalang pang sinsil, kaya iiwan na lang po natin ito mga bro, mga sis, ayan. Mutya ng tamilok. Ayan po. Pumasok po sa bato. Pauwi na po ako, nadaanan ko lang po itong batong ito na may tamilok. Ayan po. Tamilok. Ayan, marami po kasi nagsuswimming ngayon dito sa lugar na ito. Sige po, God bless po sa inyo lahat. Bye bye po.